So balik ta, guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop, guys, diri nga side. So balik ta diri, guys. Morning, welcome to our channel, Tony and Titing. Good morning. Happy Thursday? Wednesday. Wednesday, Thursday. Wednesday, Thursday. Sorry karon, guys, Wednesday, Thursday, Thursday. Basta kay good morning. So this time, magluto na ko ta sa atong pamahaw. Ang akong lutoon karon, magluto ko og torta na talong. Kapoy naman mag-grill, guys. Kapoy naman mag-grill. So akong buhaton, ako siyang lakuan na lang. Akong lutuon diri sa init na tubig. Akong lutuon sa init na tubig, guys. So nag-prepare na ko sa atong lutuanan. Kagara, guys. Nara. So ato sa init. Ato ni ipainit, guys, ang ato ang i-prepare nga tubig. Atong ipainit ang i-prepare nato nga pagbukal ani, guys. Ato na dayong ilunod ang talong. Unsa di inyo, ilunod na daan? Ilunod na daan or aya na pagbukal? Kay ako nara na ilunod na daan or ibukal or mubukal ang tubig, aya na nako ilunod ang talong. So unsa kay maayo, guys? Ipabukal na lang nato daan. Aya ilunod ang talong. Narang talong, guys. Kagahapon man nako gipalit, guys. Nagpalit na ko daan kay pagkakita nako ani dito sa market na na din ako nga mo ni atong ipamahaw ugma. It's either ako siyang prituhon lang katong slice ba. Prituhon or kuanon kanang itorta. So gibintot-bintot na nako kagabi, guys. So nakadaog yun ang torta. So magulat ta nga mobukal ni. Iya dahil nato ni ilunod.
So kani grabe na gid panginabuhi ni Tony ang Titing, guys, kay diri Che Bloggera sa Facebook ni, guys, sa Facebook. Then kani karon sa atong YouTube channel. Bagong ligo nang mao nang nakabuhay ko. So, see you in a bit. Gibukal na itong ininit. Gibukal na itong ininit, guys. So, ang talong ni Manong mo ato ng pabukalan. Dako kay siya, nilapaw sa kalha. Nilapaw sa kalha. But anyway, makuha naman na siya maluto. So, ato lang rin ning anam-anamon. Wala lang nako na siya putla, guys. Kay, basta. So, ana na, guys, no. Wala, naglabay-labay ra si Tony. Si Tony naglabay-labay ra, guys.
Parang di maglabay-labay lang.
<laughs> Mo siya kabalo na Kamera.
Morning.
Ano yung mga technique, guys, kung naka YouTube channel, din na kay Facebook page, inanion na lang kay para naman po'y uban nga focus sa YouTube, na po'y uban nga tuwa sa Facebook. So at least ba makakita gyapon mo, maka-view gyapon mo sa unsay ako ang mga content, mga simple nga content ba. Oh, mga simple nga content. Nay part nga dili ninyo makita, nay part pod nga makita ninyo. Ana-ana ra, guys. Na may uban gud nga tapulan nag-adtog YouTube. Nay uban nga tapulan nag-adtog Facebook, but at least di ba makakita mo ba unsay kalihukan ba at the same time, no? Usa ra ato ang buhaton nga kuan ba. At usa ra atong buhaton na content. Muna siya mga technique, guys, kung kubali burag mahutdan bitaw ka, burag wala pa kay idea ba unsa imong i-content nga himuon nimong video. So muna siya mga technique. Pwede ra man kay ka na mag-live bitaw ka sa Facebook. Mag-live ka sa Facebook. Pwede ra na nimo i-video dito sa imo para sa imong YouTube channel. So ang mahitabo ana, duha ka buok imong cellphone. Kani sa Facebook, ang kanang gigamit na to karon mo na sa YouTube kay para maayo ang dagan ba. Oh, maayo ang dagan. Kay kapoy magud nang kuan kanang sa tawag ana kanang ibalhin-balhin bitaw nimo, imong ibalhin, imong ibalhin. Ay, good morning. Ah, mga silingan, mga silingan sa mga butan, mga lantaw na sila, guys. Ah, kay pala ra gid gyapon sa amo. Walang taw gyapon mi sa ilang makalambay ana ra na siya, guys. Mga butan nga silingan. So nara, gi kuan na. Sa tawag ani? Kanang bukal na, bukal-bukal na sa ato sa nang lutuon kay maanam ra
Bukaw.
Manam-anam ra man nagkakipos. <laughs> Manam-anam rag kakipos. So ato sa anang takluban og utro. So tempa sa guys kay mag-prepare sa ko para sa ato ang kuan mixing. So mubalik ta guys kay nalubatan atong cellphone, ano ko mabantay. Wala ko mabantay guys, nalubat ta kani atong isa ka cellphone pang YouTube. So we're back again sa Tony and Titing channel. So padayon tagluto and this time di ay naikatulo na ta sa ato ang tortang talong. So ang wala ninyo makita diri, tanawan na ninyo sa akong Facebook page ha ang pag-process. So this time nagprito na ta og sugod. Duha man ni kakalha, ang kaning isa ka kalha prituhan na to sa ato ang maruya, saging fried banana. So luto na ni. So nang balihon. So naman tay daghang mantika sa baboy. Kato atong hard fat ba nga akong gikuha og mantika. So atong gamiton para sa ato ang fried banana. Sorry na. Ready na. Painito lang na nato. Ato na din ilunod guys. So muna ni last batch na siya sa atong tortang talong. So nara ay pungango di ay pungango karon ko kadumdum nga nana ta sa last batch. So kaning ikatulo, kuha na ni siya, paluto na ni guys, paluto. Paluto na siya. So ato na nang haunon. Haunon na nato guys ang ikatulo. Haunon na nato kay basin mahimo na ni siyang kanang sana, mahimo nang negro ba. So ay, tanawa lagi. So, ato na siya ibalhin sa atong sudlanan. So, muna itong last batch. Last. <laughs> Atong last na batch. So, narang pungango atong ikubit or atong ikabit. Ikabit na to niya. So, ato na yung pormahong ito i-plaster. So, nara. So, kay kani, init naman, kuha na itong kalayo gamay, then kani mag-adjust na po itong kalayo. Ana, ana ra, adjust, adjust ra. So, niya na to ang, di sa manini mo kuha sa sugod na ta sa ato ang fried banana guys. Ato ning inamis. Kay nahinog naman. Kung pinalit na ko nga saging kang serve ba. Hinog na siya.
So ano ra? So manghipos sa ta, guys, diya sa. So I'm back, guys. Char lang. Di ko maanad eh, ngay buhay ko ni akong buhok pero gwapa man day og kuan ba? Char lang. <laughs> Ah, di ba? Ang mga buhok ani nasagol na. <laughs> Hindi lang, guys, kay nara man ta diri sa atong balay. Naman gali buhok dato lang kwaon. <laughs> Joke lang. <laughs> So ito i-check. I-check na to niya itong last batch sa atong tortang talong. So nakita ninyo nga nag-brown brown na. Nakita ninyo, guys. So ito na balihon. Oh, ashes, perfect. Ashes, ashes. So ang atong maruya, kusga na to gamay sa kalayo. Adjust, adjust na, guys. Adjust, adjust. Okay. Mahinang kalaban. So, adjust, adjust ta. Paliw kog dalaan ng kuan bay. Kanang Knorr ba? Knorr nga sauce. Spicy sauce. Kay the best na siya para i-partner ani ato ang tortang talong, guys. Na pa may nabilin. Nakahipos kog duha ka jar nga gagmay ra nga jar. Kay wa to namo nahurot kato akong gigisa nga uyap nga gibutangan akong hard fat. May na lang tukot-kuoton ba. Ito mapalabis parat, guys. Yun na. Mientras makontrol pa atong kontrolon kay lisod kaayo kuan. Madungagan na pud atong balatian. So, ana na. Sa pagdisiplina ra na sa atong kaugalingon, guys, no. Kung makabalo ta mo disiplina, makalahutay gyud ta ning kalibutana. Pero kung di ka kabalo mo disiplina sa imong kaugalingon, especially sa kaning atong gapangaunon ba. Kung di ka kabalo mo disiplina, ayaw na pagpangutana nganong naingon ana ka. O, di ba? Ana ra na siya, guys. So ato na ni palungon kay murag ni action na siya pagka boy negro. <laughs> Sagol-sagulan na po nato katawa-katawa, guys, para di na sa kay seryoso ba ato content. Ah, seryoso. Para kuan pod. Ay funny funny gamay ba, pero actually di ba gyud ko funny. Ah, char lang.
Di pa, di kataon na lang.
<laughs> So ato na libutang sa atoong atong kuan, guys, ato ang oh na. Atong plato nato. Ato ay no galisod ang istorya na nun ani. Ato ang serving kuan plate. Oh, di ba perfect? Ano na siya na. Magluto gani kay mo ginang sa gulag katawa-katawa kay ma-perfect na ang giluto ana. So there is pikas, guys, na kuha na siya nag golden brown atong maruya, guys. <laughs> Golden brown.
Thank you. So ako na nina off. <coughs> Excuse me. So diri ra putas maruya pag wa dito sudanan to. Butangi og tissue bay para ma-drain ang mantika. O kuan na lang ka ng kuan diya. Sorry kay sa silingan, kay nagtrabaho ko ko kay kong tingog, guys. Kasi nangatulog pa to silingan. Sorry kaayo. Anyway, karon lang pila na ni ka minuto, guys, mag-stop na din ta. Buhat na tag content. Thank you so much sa akong mga silingan nga understanding. Kuan na lang ng kuan diya be. Drainer. Palihog. So nata sa ang atong content karon, guys, is mura siya cooking show nga may pagka-cooking show ba pero di siya perfect. Mura kay bali ako lang gi-istorya sa inyo among ako lang gi-share sa inyo ang amo ang pagkakaunon karong buntaga, unsay akong giluto. Mura na ato ang may atong content karon, guys. Dili gid siya cooking show nga tinuod ha. Kuan na ni siya, part ra pud siya sa katong kanang yun sa na to pag-prepare. Ana ra ha. So nya na. Nya na to <laughs> sila na sa maruya. Ato ni drain, guys, kay ang ato ra magigamit na mantika, mantika sa baboy. So atong butangan sa paper, tissue paper para ma-drain ang mantika before nato kaunon. So ano ka, guys. So pagkahuman ani dito na din ta magkita ta dito sa lamisa, guys. Ha, mamahaw ta. Sabay mi ninyo sa pagpamahaw. Kani nga klase sa sagi kong giluto, guys, is kardaba bay ba? Bura siya sab-a. Kay yellow ba yellow? Pero kardaba ni nga saging. Pila di ka buok bay? Pila ka buok na hinog?
Apat na pinali ko.
Yan naman lang nato. Basta makalahutay ang mga saging nga gahi bitaw. Sabi na di ta mahilisan, guys, kay di na ta kumpletong ngipon. Usay matulo na lang nato tungod sa kalami, di na nato madugmok ba. So nera ang ato ang hinamis, guys, ang fried nga banana. Fried banana para sa ato ang pamahaw. Diba? So moro to, guys. Moro to, thank you for watching and we will see you again later. Bye-bye! So, ari guys, muna itong sudan karon. Tortang talong. Azas, dito ako perfect. So, ano ra dito kuan? Ano itong maruya, guys. Oh, akong gigamitan sa tissue towel. Tissue towel tissue. Kay para ma-drain ang mantika before nato kaunon. Para ma-drain ang mantika before nato kaunon, guys, kay mantika ra ba ni sa baboy. You know na.
Ini mga kuan, guys. Mga vlogger, guys, oh, left and right, left and right atong trabaho dinhi gid makita, no, sa gyud ato ang mga kabisi-bisi sa atong pagpanarbaho dinhi sa vlogger ba. As a vlogger, no, dinhi sa YouTube ug sa atong Facebook page. Oh. Mo ni siya, guys. Left and right diri sa pikas ang atong luwag ug dinhi sa pikas ang atong cellphone ug diya sad sa atubangan ang atong cellphone. Inana pa ka busy, guys. Dili basta-basta ni atong pagpanarbaho diri sa vlogging industry. So palihog mi og comment, palihog mi og <laughs> ano suko. Palihog paki-like ana. Paki-subscribe kay di ba di basta-basta atong trabaho sa vlogger, no. Kung mosuporta mo, daghang salamat, no. Sa atong mga silent viewers kay natingala ko, 12 na ta kabuok, guys. Every day na ay mosulod sa ato ang balay. Salamat kay sa inyong tanan, sa akong mga butan nga subscribers. At least man na every day na isa duha, okay, happy na kay ni Tony ang Titing ana. Daghang salamat, no. Sorry kung usay sarcastic ang akong pagkaistorya kay joke-joke ra na mo na gyud akong reality. Akong realidad as a Titing. Che, piloche. Or dito sa akong Facebook page, guys, paliw kog duha dito, Che Bloggera. Salamat. So, mo na yung realidad, des pikas, isa ka cellphone, diri sa pikas, luwag, mailag natay videographer nga regular nga atong swelduhan, wa man, kapag kita nakasweldo diri na, ba man kita magkuha sa videographer. Usahay ra man ako sa ato ni ma, kamaliugan, kay busy po siya sa iyang linya, no? So, karon kaning pagtabi-tabi, Che Bloggera, Titing, mapagod atong maruya. <laughs> So, ato sa ning haunon, guys, kay basta mahimo ning Boy Negro. Ay, mga golden girl, gaya mga silingan nga golden girl, girls, daghan na sila kag tantong S. <laughs> Ito na labay. Nabuyag lagi na sila, guys. Kami nagtinapulan mi tambot kanus akan sad kami makuan. Ma sa tawag ani, mabalik ang amuhang pagkagana sa pag-walking. Explain sa ila ba yung anong wa na ka nag-walking sa pagkakaroon. Sakit imong sakit yung tuhod, guys, nato pugson ha. Di na to pugson kay basta magdugo. So naluto na tanan atong gi-prepare, palihog ko sa tangki. Ay napa di ay na mo lagi. <laughs> Napa man day, guys. But anyway, gamay na mo lang ni. Tulo na lang. So kuan na na diya para ma-clearing-clearing na itong lamisa. And then magsugod na punta sa ato ang pamahaw. Siya. Kuan na ni, guys, tulo na lang ni kabuok. Dali ra man ni siya maluto. So wala ko na lang nato ni while manglimpyo sa atong lamisa ka para magbasiyo na. So dito na nahulog ang atong tabil sa ato ang content karon, guys, ang ato ang Kunuhay cooking show. <laughs> So luto ng tanan. Thank you for watching, guys, and please like and subscribe. Thank you. Bye-bye. Dito sa ato ang dining area, guys. Tony and Titing, please like and subscribe. Bye!